So ngayon mga kababayan, eto na nga yung ating pag-uusapan. General Torre, director na daw or N B I director na? Ala, nagtatanong lang ha. Hindi ko sinabi mga kababayan na nanggaling sa akin itong balitang ito. Meron pong nakarating sa aking chismis. Kapag chismis po, may possibility totoo, may possibility hindi totoo. Kaya hindi ko po kayo ini-encourage na maniwala sa aking mga sinasabi ngayon. Kasi chismis lang po ito. Disclaimer lang. Chismis lang po ito, mga kababayan. According po sa aking uh, radar, di ba? Si General Torre daw ang papalit, no, kay Director Jaime Santiago. Naku po, mga kababayan. Ay, naku. Ito na nga yung aking mga sasabihin, mga kababayan, na talaga bang magugulat po talaga, mga kababayan, ang mga D D S dito sa kanilang uh, malalaman. Ha? Magugulat talaga sila dito, mga kababayan. Bakit? Kasi si General Torre daw ang papalit kay Director Jaime Santiago ng N B I. So ngayon mga kababayan, bakit nga ba kung si General Torre ang papalit bilang direktor ng N B I kay Jaime Santiago, why not? <laughs> Diba? So ngayon, alam niyo naman mga kababayan, noong nakaraang araw lang sinabi ni P B B M, yung mga sangkot, yung mga magnanakaw sa kaban ng bayan ay talaga namang makukulong. Wala silang Merry Christmas. Di ba? Mm, di ba? Kimchi Perby, hello po. And kay ma'am, uh, ano to? Liseria uh, Adventure. Ah, Liseria's Adventure. Ayan. And kay Solo. Ayan. N B I Director Torre, delikado na makukulong. Mm-mm. Wendioso, uh, uh, Disoyo. Ayan. Tama yan. Yeah. Ano sabi? Tama yan para maubos ang <laughs> fake news. Ayan. Nako, Ma'am Sara Madrona, hello po. So ito nga ang nakarating sa akin, mga kababayan, na may nagbulong lang, ha, bumulong lang sa akin. Sa madaling salita po, Ma'am Erlinda and kay Ma'am Sara Madrona, chismis lang po ito. Huwag niyo pong paniwalaan. Chismis lang ito. Hindi ko po kayo ini-encourage na maniwala sa aking reaksyon ito kasi chismis nga lang. Pero ang nakarating sa aking chismis ay si General Torre na daw ang bagong N B I Director. Ah, chismis lang yan. Hindi ko po pwedeng ipakita dito mga kababayan kung sino po ang nagsabi sa akin kasi chismis nga. Di ba? So, eto nga mga kababayan. Kung sakali ba, ha, nagre-react lang tayo ha. Kung sakali ba, hello po Ma'am Juvelin uh, uh, Yukawa, ayan, and kay Ma'am uh, Hanita Kam Kamcho, ayan. Kung sakali ba, ha, Mm, silingan, okay. Anong silingan? Random bids. Ah, mega love shout out. And kay Livy Zamora. Ah, random bids, kung maging silingan man kita, siguro milyonaryo ka rin. Ah. So ito po ha mga kababayan. Ganito lang ang aking masasabi. Kung sakali ba na si General Torre ang maging N B I Director, so sino nga ba ang una niyang huhulihin? Malamang sa malamang yung sangkot sa flood control. So ngayon mga kababayan, hindi naman po siguro po pwede na ang huhuli po dyan ay P N P. Malamang ang huhuli dyan mga malalaking isda yan. Siyempre kung nakita nyo naman, sasabi ni P B B M, di ba? Mm-mm, wala ka pa namang uh, chismis na di <laughs> nagkakatotoo, sabi ni Kimchi Perby. Pero ito ha, hindi ko kayo ini-encourage, mga kababayan, na maniwala sa akin. Kasi chismis nga po ito. Di ba? Magpahinga ka na sa Imorino. Ano? Magpahinga ka sa Imorino. Anong Imorino? Ha? Uh, Ryunjin uh, Mitsurugi. Ah, eto ha, Tito Nonong, hello po. So ipaparinig ko po sa inyo mga kababayan na mismong si P B B M ang nagsabi, ah, ito P B B M, wala silang Merry Christmas. So ibig sabihin dito mga kababayan, ah, may makukulong nga talaga, 'di ba? Ah, ito.
Eh, palagay ko nasa nasa ano na ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Uh, Mister Presidente, at nabanggit ko rin po kanina yung kinakailangan mabawi natin kung ano man yung halaga na nanakaw nila sa taong bayan.
Patay.
Meron po tayong timeline.
Wala tayong norm, wala tayong buo na ano. Kasi marami pa kaming nakikita eh. Marami pa kaming nakikita ng iba. So yung mga nabanggit ko na halaga, ah yun pa lang ang um, ating nakikita. Ah, pero ako eh, nati- nakakatiyak ako, marami pa tayong mababawi dito.
Ma'am Susie Reyes, hello po.
Ah, so patuloy namin gagawin yan. Ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw.
Mm. Nako, narinig ninyo? Ah, sabi mismo ni Pangulong Bongbong Marcos yan. Once na si P B B M nangako, mag, bago magpasko, makukulong kayo. Ito nga ang nabalitaan ko mga kababayan. Ito chismis lang ulitin ko. Si General Torre ay N B I Director na daw. Pag ibig sabihin daw, allegedly. Yeah? Mm. So ngayon, kung si General Torre na nga Ang N B I Director. So, kung naalala ninyo mga kababayan, N B I po ang kauna-unahang dadampot sa mga politician na sangkot sa katiwalian or korupsyon or anumang kabalbalan. N B I po talaga ang unang huhuli. Sunod na dyan ang C I D G, sunod na dyan ang P N P, and the rest of the team. Pero ang pagkakaalam ko talaga mga kababayan, once kasi na kinasuhan ka sa ombudsman, N B I po talaga ang dadampot. Ha? N B I po talaga ang dadampot. Ha? D O J, Ombudsman, Korte Suprema, N B I po talaga ang dadampot dyan. So, sasabi nga ni P B B M, mga kababayan, ha?
Eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw.
Oh. Mm.
Hahabulin na namin kayo. Oh, alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, na, nasa ano na, ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Uh, Mister President.
Nako, before Christmas, bago mag-Christmas, makukulong na sila. So, ano na ba ngayon? sixteen. So, sixteen kalahati na halos ng thirty. So, may thirty-one ba ngayon? So, sabihin natin fourteen days na lang. So, January one na. Mm. fourteen days na lang, ah, remaining fourteen days in this month of November. So, December one na. So, ang sabi ni P B B M, bago magpasko. Bago magpasko. So, naku po, mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo eh, ito yung nakarating sa aking chismis. Ah, si General Torre na nga daw ang bagong N B I Director. Kaya ang mga D D S, mangangatog na naman ito, mga kababayan, sa takot, inis, galit, at kung ano-ano pang kanilang mga nararamdaman. Meron nararamdaman dyan kabagin, merong isa dyan nagka-L B M, nagkasipon, nagka-stress, insomnia, Alzheimer, sakit sa ulo, sakit sa suso, rayuma, bugun, uh, su, uh, tawag dito, cancer, di ba? May mga, ano pa dyan, gout, di ba? Lahat na lang yan mararamdaman nila kapag malaman nila at marinig nila na si General Torre na nga ang magiging N B I Director. Kaya magugulat kayo dito mga kababayan, maraming mga D D S vlogger dito na magkakaroon ng sakit bigla. Maraming mga politisyan na mga magnanakaw dito na magkakaroon na ng sakit bigla. Mm-mm. Dito sa aking nakaano, kaya pala yung post ni General Torre, waiting lang sa utos. Mahal na Pangulo. Ma'am Maria, uh, <laughs> Ma'am Maria Ancheta, wag mong ibulgar muna. Wag mo munang ibulgar.
Alam niyo mga kababayan na this is only at chismis. Chismis lang po ito. Huwag niyo pong paniwalaan. Kasi ang chismis may possibility totoo, may possibility hindi totoo. Ako actually mga kababayan, pwede niyo namang silipin yung account ni General Torre. Ha? Wala, nilangaw yung rally. Ah, nung nakaraan, di ba, umabot sila ng one million. Bakit ngayon ang rally one hundred thirty thousand na lang? <laughs> Tapos hindi pa sumang-ayon yung panahon, inulan pa sila. <laughs> Paano ba naman kasi hinaluan ng mga D D shit? Oo, tapos galit na galit yung mga ano. Ah, ah, di ba? Hinahaluan pa ng mga D D S na mga bobo, may bitbit na karatula. <laughs> Pero mga kababayan, balik tayo sa usaping. Si General Torre daw, N B I Director na. Oh, sabi nga ni Ma'am Marie, ah, ni Ma'am Marie kanina, kaya daw pala ang uh, post ni General Torre ay waiting na lang sa utos, mahal na Pangulo. Hala! <laughs> Hala! Malamya ang rally kasi di pa ata nabayaran. Hmm, may nakita nga ako eh, mga napunta sa rally doon sa hotel kumakain. Ah, oo, reliable source. Ayan, sabi ni Secret Tiger. Nako, nako. Sige nga, tignan nga natin page ni General Torre. Makita naman natin sa post ni General Torre yan, mga kababayan, ha? Eh, <clears throat> ah, pupuntahan mo na na. Ah, actually, mga kababayan, hindi po ito sa, sa Reels po ito. Dito tayo sa Facebook. Para malaman natin na, dito tayo. Wait lang, bukas tayo ng Facebook. Tapos tignan natin yung uh, page ni General Torre nang uh, malaman po natin. Mm, ito na, mga kababayan. Kumusta na po kayo mga kawatan sa kaban ng bayan? Baka naman magugulat po kayo. Ah, ito, General Nicholas Torre.
Galit na ang mga tao sa korupsyon.
Mm. Tignan nga natin dito sa post ni General Torre, mga kababayan. Ito po ang nakalagay sa post ni General Torre. Run for against bullies and bullying. Thank you, Sir Nicholas Torre. Ayan, ito, ito. Ay, wait, wait, wait. Hindi pa kasi natin napindot yung mismong page talaga ni General Torre. Ah, dito tayo sa kanyang post. Marami kasing mga nakatag eh. Ayan, Greenfield Santa Rosa Run. Dito na lang tayo manood. Ayan, sabi. Ayan. Mga kababayan, marami kasing nagtatag kay General Torre. Tinag kasi siya. Kaya mga kababayan, hindi ko maano dito kung saan ba ang uh, post ni General Torre. Thank you, Nick Torre. Marami kasing mga nagtatag dito eh. Ah, <clears throat> mga kababayan.
Maraming nagtatag dito na hindi ko makita yung post ni General Torre, mga kababayan, kasi napakadaming nagtatag sa kanya, iba-ibang, uh, iba-ibang mukha, no? Pero actually, mga kababayan, yan po ang nakarating sa akin na actually hindi ko naman siguro kailangan maglabas dito ng pruweba kung sakali, kasi nga mga kababayan ay chismis nga lang. Pero, mm, pero mga kababayan, ah, posible nga po talagang mangyari magkaroon ng hijacking dyan sa Quirino Grandstand dahil sa mga D D S na yan. Diba? Diyos mio, ingat na lang talaga sila. Oo, tapos ang mapagbintangan yan, si P B B M. Mm, ganyan yan. Ah, nagrally-rally sila dyan. Tapos, kapag ka magkakagulo dyan, ang pagbibintinga, pagbibintangan, si P B B M. Ang sabihin na naman agad nila yan, pinasabog ni Marcos, ayan, ginanon, para matigil ang rally. Watch, uh, yung, yung naalala ninyo nangyari sa Plaza Miranda? Nako! Oo, eh, nako, alam niyo na, tapos pagbintangan si Marcos. Mm. Ako, pinangunahan ko na, kung meron mang mangyari dyan na gulo or may pagsabog or di kaya may uh, mangyaring trahedya dyan sa rally ng I N C at iba pa, ang pagbibintangan dyan si Marcos kasi ginawa na nila yan. Oo, alam nyo naman itong mga masasamang intensyong grupo. Di ba? Mm. Di ba? Solo M C. Nako, ito, pinarating ko lang sa inyo ha, na si General Torre daw, ha, daw, ibig sabihin ng daw ay wala pang kasiguraduhan. Hindi pa official o walang official statement ang pamunuan or ang uh, mismong kinatawang si General Torre na siya ay maging N B I Director. Pero ang nakarating sa akin ay magiging N B I Director nga daw ito. Yun lang ang sagot. Kasi alam ko mga kababayan, kapag ka sangkot ka, halimbawa, di ba sabi nga ni P B B M, bago magpasko, may makukulong na sa mga pinangalanan niya na sangkot sa flood control. Oo, scam or scandal. So ngayon mga kababayan, alam ko po kapag politician ka or politiko ka na masangkot ka sa mga tawag dito katiwalian or korupsyon, so N B I po talaga ang huhuli. So sa ngayon po mga kababayan, ang N B I po ay bakante po ang posisyon ng N B I Director kasi tinanggap na po ni Pangulong Bongbong Marcos ang resignation or pagretiro ni N B I Director Jaime Santiago. So hindi ko naman sinabing maniwala kay sa akin, nagre-react lang. Director or N B I Director na nga daw si General Torre. Ha? At meron pa nga, naunahan pa nga ako mga kababayan. Meron pang isa nating kababayan na nagre-react din, na natatawa pa nga siya na nag-react kasi ito po mga kababayan.
Totoo ba yun? <laughs> Pwede. <laughs> Oh, galit na naman kayo niyan. Ano naman kaya ang banat?
Oh.
<laughs> Oh, mga D D S.
Oh.
Gulat ba kayo? N B I Director na si Torre.
Ala?
<laughs> Totoo ba yun?
Ala ka?
<laughs> Pwede.
Ala?
<laughs> Oh, galit na naman kayo niyan. Ano naman kaya ang banat? <laughs> Oh, mga D D S.
Ah.
Gulat ba kayo? N B I Director na si Torre. <laughs> Totoo ba yun? <laughs> Pwede.
Ala?
<laughs> Oh, galit na naman kayo niyan.
Nako, eto na, mag-ingat na kayo mga D D S. Ah, ako, ayokong, ayokong pangunahan na mag-announce. Ang sa akin lang kasi mga kababayan, hindi ko po kayo ini-encourage na maniwala sa akin. Re- chismis lang po yan. Nagre-react lang po tayo. Chismis lang po yan. Nakamonitor na daw si Sara kasi siya ang uh, papalit kay <laughs> P B B M. Nako! Ah, rumor up to the moment of the truth, sabi ni Herskri. Ah, di ba? Oh, eto, sunod. Nako, mga kababayan, bukod kay General Torre, ah, nagkalat na pala sa mga vlogger yan, sabi ni Solo. Hindi! Yung nagsalita kanina, hindi, hindi siya totally vlogger. Actually, ano siya eh, ah, <laughs> ayoko na sabihin ah. Nag, nag-usap-usap kami. Tapos, gumawa siya ng video. Sabi niya, sige nga, mag-ano nga ako, oh, mga D D S. Oh, paano na? General Torre, N B I Director na daw. Totoo ba yun? Sabi niya. Sabi ko, i-post mo kasi, i-post mo. Malay mo maging vlogger ka. Sabi niya, nahihiya ako, sir. Eh. <laughs> Sabi niya. Sabi ko, i-post mo. Sabi niya, eh, baka naman i-re-report nila yung aking page. Masisira yan. Sabi ko, hindi yan, wala yan. Ano lang naman yan eh. Wala ka namang tinitirang pangalan eh. Grupo lang naman, pangalan lang naman ng grupo nila. Hindi ka naman namimersonal, di ba? Nasa kanila na yan kung masaktan sila. Mm-mm. Di ba? Hindi po, hindi po, Ma'am Merlinda, hindi po. Pareho sila ng boses, pero hindi siya. O hindi siya vlogger. Actually, siya ay si... <laughs> Ayaw ko lang sabihin. Yan yung nag-ano sa akin ng, uh, minsan nag-share sa akin na, Ken, pwede bang i-topic mo to? Sir Ken, pwede bang iganon mo to? Mm. So, yun po yun. Nakakatulong po sa akin ng malaki yan. Actually, siya po ay nagtatrabaho sa, sa taas. Ayan. Oh, hindi po siya si Janet, ha. Hindi po siya si Janet. Hindi din po siya O F W. Nagtrabaho po siya sa taas. Ha? Mm-mm. So, kasi ang, ang boses niya, pinapaliit niya. Ayaw nga niyang lumabas. Actually, ano siya eh, ang profile niya is, ayaw ko na nga. Oo, basta. Oo, sinadya ko talaga yun mga kababayan na kailangan ang boses niya, ibahin niya kasi mahahalata eh. Yung, alam niyo naman, hindi naman ganun. Nakita niyo naman. <laughs> Oh, so yun lang nga mga kababayan.